Good morning mga guys, nandito naman po tayo sa Dampalit mga guys. Napakagandang mga tanawin dito mga guys. Tingnan niyo yung mga fish ponds niya, mga fish pond dyan, ang mga kanya-kanyang mga na isda na mga may-ari niyan mga guys. Sus, napakagandang tanawin ito mga guys. Tingnan niyo naman mga guys sa umagang ito, mag alas nuwebe na kasi mga guys. Kaya ngayon katatapos ko lang maglako, ngayon na ako nagpunta dito para makita ang lahat ng mga tanawin ito mga guys. Ito mga guys, so yan o, bahay na natabunan ng tubig dyan mga guys. Yan o, napakarami mga guys. Punta ko doon sa pinakadulong-dulong ng mga guys para makita ang magandang mga tanawin dito mga guys. Uh, huwag naman po natin kalimutan ang YouTube channel, Mahirap na Vlogger po. Ayan po ang nagsasakripisyo para sa pamilya, para sa lahat mga guys. Hello mga guys, yan po daw ang ginagawang airport daw dyan yung sinasabi nila. Hindi natin alam, makita na lang natin yan kung tapos na ang mga ano yan, dyan na lang natin makikita yan kung talagang totoo ang mga sinasabi ng mga taga rito na gagawing import, airport daw mga guys. Tingnan nyo ng mga pagandang tanawin mga guys. Uh, maraming salamat sa mga nagsusubscribe sa akin, sa mga nagpapalo ng aking YouTube channel, Mahirap na Vlogger. Yan mga guys, ang lagi kong hinihingi sa inyo sa tuwing ako'y nag-upload. Sana naman po, pakisupport naman po ang aking YouTube channel lagi para ako pag magkaroon ng kita, ako'y tutulong na talaga po sa lahat ng mga nakikita ko na mga mahihirap. Yan po ang lagi kong tinututukan sa tuwing ako'y nagsasabing nag-upload sa umagang ito. Shout out sa iyo, Totoy. So, yan mga ka-guys, napakagandang tanawin natin ito. Yan mga guys, so Dampalit po ito mga guys. Magaling ang engineer nitong gumawa nito dahil nakapakaraming mga nagastos dito. Siguro lampas milyon-milyon mga guys ang gastos dito para matabunan lang ang mga ito pa na yan ang pinatayo ng mga bakal yan para hindi makadaan ng mga putik na yan, mga buhangin o ano pang mga nilalagay dito, mga batong malalaki dyan. O, tingnan nyo mga guys. Iyan, kumunoy ang ilalim niya mga guys. Napakalalim niya mga guys. Hello mga guys. Tingnan nyo mga guys. Yan o. Building building dati yan o. Tingnan nyo mga guys. So, nawala na dahil ano. Shout out mga guys, mga gandang Pilipina. Yan mga guys. Ayan, lalaki ng mga katawan nila. Pwede nila pang ba, pang laban sa boxing. Mga laki. Shout out mga ka-idol sa aking YouTube channel, Mahirap na Vlogger mga guys. Ayan mga guys. Oo.
Hello, yan mga puno yan nagkakaano na. Shout out sa mag-inang to, nagpapainit. So, di bali, gamot pa naman yan ngayon dahil umaga pa lang naman. Kaya pwede pa magpainit-init tayo mga guys. Ayan naman si Kuya, shout out sa'yo, Kuya, mahirap na vlogger. Ayan mga guys, kabila ka na dyan, Bulacan na. Sus Maria. Ayan mga guys, nakikita nyo dito ang magandang tanawin. Dito na kayo mag-enjoy, dito na kayo magpaalis ng mga sama ng loob, mga problema. Alisin nyo na dito. Dito ang mga ganda na tanawin, mag-enjoy kayo dito. Yan nasira na sa bahay dyan oh, mga guys. Tingnan mga guys, maganda ang bahay niyan dati. Nakita ko pa na hindi pa nabubuo ito. Maganda yan ngayon, nabulok na mga guys dahil sa siguro tagal ng panahon. Ayan. Shout out sa mga taong ito. Enjoy, enjoy. May upo pa mga guys. Hello mga guys. Uwi na, kunti lang ang tao ngayon dahil pauwi na, tanghali na kasi mga guys. Kaya siuwi na sila. Ayan mga guys, so shout out sa mga taga dyan. Ayan mga guys. So, ayan mga guys, tuloy pa rin ang laban. Napakalawak na kalsada, magpipit-pipit ka pa. Ayan mga guys. Ayan oh. Ano, motoron pa, motoran yan, motoran oh. Diyan sila nag-shortcut sa mga malalim na yan para hindi sila malubo. Mag ano dyan. Ayan mga guys, nandun sa lubong. Maraming tao. Araw-araw yan mga guys, walang mga ginagawa. Nandito sila, walang mga trabaho. Nandito mga guys. Dito sila nag-enjoy, enjoy. Sa mga mga boyfriend, boyfriend dyan, girlfriend, girlfriend, ay magpunta sila dito para mas mag-enjoy sa mga tanawin ito mga guys. Napakaganda mga guys. Tingnan nyo mga guys. Sinasabi ko sa inyo, oh, yan mga guys. Andito ang aking mga kilala nagtitinda-tinda. Siguro naman, pagdating ng panahon, ha, yan na, mga kalawang na mga naglagay dyan ng mga poste-poste sa mga bakal na yan. Sana hindi naman magputok ito dahil, pero makapal naman yan. Yan mga guys, oh. Malalaki naman ang kabakalan yan. Letter G, papunta ng letter S. Ayan mga guys. Nandito na naman ang mga magandang dilag. Puso ko'y nabihag. Nandiyan na naman sila. Hello mga guys. Nandiyan naman sila. Mga guys, shout out sa inyo mga nandito mga sa letter G ito.
Oh, yan oh. Ang dali ko naman hanapin kayo. Nandito na naman ang magandang dilag. Magandang dilag! Good morning to all of you. May mani pa.
Kaya sinas kaya sinasabi ko sa'yo eh.
Hello mga guys. Nakakain pang mani. Ayan ang sabi kong hinahanap ko. Ayan. Oh, si ate.
Ikaw lang mag-isa?
Oh. Tulog si Munching. Nagpunta doon. Sa gruto daw niya kagabi. Sinasama ko hanggang ngayon.
Tulog pa.
Nabagsak pa.
Sino kasama niya?
Si Makmak, sinasama ako. Hindi ako sumama kasi eh, hindi tayo mapatulog.
Ito malagay yung balat mo, papatayin kita.
Mm-mm. Hmm, mga guys. Okay. Maraming salamat po sa lahat ng mga subscribe din sa akin. Pagkatuloy-tuloy ng pag-subscribe sa akin at pag-like, pag-share na naman po ang aking YouTube channel. Mahirap na vlogger po mga guys. Thank you po. God bless sa inyo. Good morning to all of you. Ayan po.